Tubig. Tama. Hmm. Yan, kuha tayo tubig. Oh, ha? Oh, ha? Oh, ho. Ah. Kamu, kuha ko ng tubig, ano? Ang galing ko, ano? Hmm. Update ko kayo sa aming ginawa kahapon. Oh. Ha? Tuloy dyan. Buhay na buhay ang kanto niyan, Brad. Kala mo. Oh, ha? May sako pa ron. Di nakuha. Lilinisin pa naman yan. Kaya mag-relax lang kayo. Tapos dito naman tayo. Akyat tayo dito, ha. Hmm, iakyat ko kayo, ha. Sa gagawin ko, ha. Dito ako, ha, oh. Hmm. Ngayon, para ano, para sikat, ilalagay ko muna dito. Yan. Huwag ka malalaglag, ha. Pag nalaglag ka, laglag ka talaga. No, di ba? Ayun, yung kumpare ko. Gaano dun. Kaya lang, baka malaglag ka. Hmm, ha? Oh. Dali. Akyat tayo. Akyat tayo, ha. Yeah. Yan. Ha? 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 Yan muna natin to, ha? Diyan ka muna, ha? Ikaw. Diyan ka rin. Ito. Porma. Pormahe. Hmm. Ha? Ha? Oh, ha? Oh, ha? Oh, ha? Oh, ha? Hmm. Alam mo, ha? Hmm. Ay, hindi makukuha, pare. Kailangan pa ng ano. Yan. Ha? Hmm? Hmm? Hmm.
Huh, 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 huh. Teka lang ha. Kuha ko ng halo ha. Hmm. Mamaya bababa ako. Ng halo sa'yo. Mga pare, pang ano pa, bukada. Dito na.
Diyan, diyan na.
Eko. Puta ka.
Tapang naman.
Ha?
Ang tapang.
Ang
Yung halo.
sabi mo pare bukada.
Hindi, nakakuha na. Nakaribukada na ako.
Ay yung yan na yan eh, yung isa eh.
Ha?
Yan yung unang ano, hinalo.
Pangalawa na ito.
Pangalawa na. Ay. Sama-sama tayo, huwag kang maghihiwalay. Wala nang pagbibigyan. Klase ng halo. Sure ball. Nga, tulak natin.
Diyan lang yan. Ba, maambon. Sama-sama tayo. Huwag kang maghihiwalay. Mhm.
Ganun na pagkuhan, no? Lagay sa bubong.
Ha?
Ganun na paglagay sa taas.
Alin?
Yung yung babato talaga. Tungtong mo lang. Di ba?
Gabot tayo ng halo doon sa ating kakampi. Okay.